Alam niyo ba, ang paggamit ng katutubong wika ay nagbibigay ng repleksyon sa personal, sosyal at pangkultural na pagkakakilanlan ng isang tao. Ito ang wika ng mga etnikong grupo dito sa bansa.
Ano nga ba ang kahalagahan ng wikang katutubo sa edukasyong pambansa?
Ano nga ba?
Dispensa rin na, hindi kasi tumitingin sa dinadaanan.
Ano daw?
Anong diyalekto yung sinabi ni Kuya?
Abay, hindi ko alam.
Naimbag a bigat sa inyo, manoy datoy agyaman.
Ito ang sinasabi ko sa inyo. Kung alam natin ang iba't ibang diyalekto o katutubong wika kung tatawagin, maiintindihan natin kahit papaano ang mga iba nating kababayan na may ibang diyalekto na ginagamit.
Alam niyo ba, ang wika ay isang sistema ng komunikasyon na gumagamit ng mga salita at simbolo upang ipahayag ang mga ideya, saloobin at impormasyon. Ito ay mahalaga sa pakikipag-ugnayan ng mga tao sa isa't isa at sa pagbuo ng kultura at lipunan. Sa pangkalahatan, ang wika ay isang maituturing tumutukoy sa anumang anyo ng komunikasyon tulad ng berbal, pasukat o biswal.
Paunlad nito ang edukasyong pambansa sapagkat lalawak ang kaalaman ng mga mag-aaral sa mga iba't ibang diyalekto na nagbibigay repleksyon sa personal ng isang tao.
Sa paggamit ng diyalekto, kahit anong uri pa ng pananalita ang kanilang gamitin, sila pa rin ay maituturing mahalaga sa ating bansa, kahit na ang pananalita nila ay kakaiba. Tulad ng Ilocano, Kapampangan, Batangueño, Bicolano, Bisaya, Waray, Dabawenyo, at ang mga katutubong salita. Sila ay maituturing kaparte ng ating lipunan dahil sila ay isang Pilipino din na may unique na pananalita. Gaya nga ng kasabihan ng ating pambansang bayani, ang di magmahal sa sariling wika ay daig pa ang hayop at malansang isda.